Ano ang protection na ibinibigay ng P O E A sa O F Ws? Ang P O E A, Philippine Overseas Employment Administration, ay may mga proteksyong ibinibigay sa mga O F W para matiyak ang kanilang kaligtasan at karapatan sa abroad. Narito ang ilan sa mga ito. Legal na protection. Ang P O E A ay nagpapatupad ng mga pulisya laban sa illegal recruitment at abuso. Lahat ng recruitment agencies ay kinakailangang may P O E A accreditation. Overseas Employment Certificate, O E C. Ang O E C ay patunay na legal ang isang O F W. Ito rin ay nag-e-exempt sa mga terminal fees sa paliparan at nagpapakita ng proteksyon laban sa illegal recruitment. Mahalagang dokumento sa pag-travel. Kinakailangan ng P O E A na kumpleto at legal ang mga dokumento tulad ng kontrata at visa bago makapag-deploy ng O F W. Bilateral Labor Agreements. Nakikipag-ayos ang P O E A sa mga ibang bansa para tiyakin ang mga karapatan ng O F Ws tulad ng wage rates, working hours at mga benepisyo. Tulong at pag-aayos ng mga reklamo. Ang P O E A ay may mga mekanismo para tumulong sa mga O F W na may reklamo sa kanilang employer o agency, kabilang ang libreng legal assistance. Pre-Employment Orientation Seminar. Bago umalis, kinakailangan dumaan ang mga O F Ws sa P I O S kung saan itinuturo ang kanilang mga karapatan at mga responsibilidad sa trabaho. Sakit at pagkamatay. Ang P O E A at mga agencies ay may obligasyong magbigay ng insurance coverage para sa sakit at pagkamatay ng O F W, pati na ang repatriation ng mga labi. Repatriation ng O F Ws. Kung may emergency, ang P O E A at employer ay may responsibilidad sa pagbabalik ng O F W sa Pilipinas. Assistance sa pagbabalik ng O F Ws. Pagkatapos ng kontrata, tutulungan ng P O E A ang mga O F W sa ligtas na pagbabalik sa Pilipinas at proseso ng pagtrabaho muli sa ibang bansa. Sa kabuuan, ang P O E A ay nagsisilbing tagapagtanggol ng mga O F Ws laban sa abuso at nagbibigay ng mga serbisyo para mapabuti ang kanilang kalagayan sa abroad. Kung nagustuhan mo ang video, don't forget to like, share, and subscribe.